Nagsimula ang kwento noong isang libo, siyam na daan at apat nang dumating ang isang babae na nagngangalang Sabina Spielreen sa Burghosley Psychiatric Hospital sa Zurich. Lumalabas na mayroon siyang malubhang anyo ng hysteria na humahantong sa isang napakaraming hanay ng mga emosyon. Habang papunta sa gusali, nagsimulang sumigaw si Sabina at sumigaw sa iba na huminto, ngunit binuhat siya ng staff at kalaunan ay dinala siya sa loob. Kinabukasan sa silid ng paggamot, isang kilalang psychiatrist na nagngangalang Carl Jung ang pumasok at nagpakilala kay Sabina ngunit agad na sinigawan siya ni Sabina na nagsasabing okay lang siya at hindi niya kailangan ng tulong niya. Si Carl naman ay malumanay na sinasabi na kaso gusto lang niya itong makausap. Pagkatapos ay umupo siya sa likod ni Sabina at nagtanong tungkol sa kanyang kalagayan. Nang tanungin siya ni Carl kung bakit siya nag-hysterical, sinagot ni Sabrina na sa tuwing nakaramdam siya ng kahihiyan ay pinagpapawisan siya. Ang paksa ay pagkatapos ay lumipat sa Sabina's childhood at inilarawan niya kung paano ang kanyang ama ay madalas nabigo sa kanya at ginagamit upang bugbugin siya mula noong siya ay apat na taong gulang. Sa ibang pagkakataon sa bahay, tinalakay ni Carl ang hindi pangkaraniwang kaso ni Sabina sa kanyang buntis na asawa, si Emma. Sinabi niya na gusto niyang sumali sa psychoanalytic therapy upang matukoy kung ano ang naging sanhi ng mental state ni Sabina. Ito ay batay sa teorya ng psychoanalysis ni Sigmund Freud na hindi pa nasusubok sa sinuman, kaya nagpasya si Carl na ilagay ang kanyang hypothesis at paggamot sa pagsubok kay Sabina upang makita kung ito ay gumagana. Lumipas ang mga araw at walang kapansin-pansing epekto ang mga sesyon ni Carl sa kalagayan ni Sabina. Isang araw habang naglalakad ang dalawa sa hardin, inamin ni Sabina na hindi mahal ng kanyang ina ang kanyang ama dahil ipinaalam ito sa kanya ng isang anghel. Higit pa rito, sinabi ni Sabina na may naririnig siyang mga boses sa kanyang isipan na nagsasabi sa kanya na hindi siya kailanman magiging doktor, ngunit pinayuhan siya ni Carl na iwaksi ang ganoong mga iniisip. Pagkatapos ay ipinaalam niya sa babae na kailangan niyang pumunta para sa serbisyo militar sa loob ng ilang linggo. Nang marinig ito ay nagalit si Sabina at sumigaw tungkol sa kung paano ang mga terapi na ito ay isang pag-aksaya ng oras. Siya pagkatapos ay nagpapatuloy na kumilos ng mali habang ibinabato ang kanyang Amerikana. Sinubukan ni Carl na pakalmahin siya at kinuha ang kanyang Amerikana at sinimulan itong paluin ng isang tungkod upang maalis ito at nang makita itong si Sabina ay lalong nagalit kaya hinawakan niya ang Amerikana at umalis. Kinabukasan, binigo ni Sabina ang mga tagapag-alaga sa pamamagitan ng pagtanggi na kumain ng kahit ano. Sinusubukan ng kanyang nurse na mga tuwiran sa kanya, ngunit kapag ang sitwasyon ay nagiging mahirap hawakan. Tinawag niya si Doctor Blueller na nagmamadaling pumunta sa kwarto ni Sabina para tingnan siya. Sinasamahan din siya ng nurse, ngunit wala silang nadiskubring tao sa isang kwarto. Samantala, tatlong kawani ang nahirapang panatilihing kontrolado si Sabina. Sa labas ng institute, lumalangoy siya sa isang maruming pond na nag-aatubili na umalis. Maya-maya lang ay dumating si Blueller at tinanong si Sabina kung mayroon siyang anumang libangan upang panatilihing abala siya na sinabi niyang gusto niyang wakasan ang kanyang buhay. Ipinaalam din niya sa doktor na hindi na niya gustong makita si Carl. Pagkatapos nito, kinaladkad ng mga tripulante si Sabina mula sa lawa at dinala siya sa banyo ng labag sa kanyang kalooban.
Inilagay siya ng mga nurse sa isang bathtub para linisin siya. Pagkatapos nito ay tuluyan na siyang kumalma. Makalipas ang ilang araw, bumalik si Carl sa institusyon at ipinaalam kay Sabina na gusto niyang i-recruit siya bilang kanyang assistant at research associate. Tuwang-tuwa si Sabina na marinig ito dahil naghahangad din siyang maging psychiatrist sa hinaharap. Kasunod nito ay aktibong nakikilahok siya sa mga inisyatiba ng pananaliksik ni Carl. Nakatuon na ngayon si Sabina sa kanyang trabaho at tila payapa ang kanyang isipan. Isang araw ay inanyayahan ni Carl ang kanyang asawang si Emma na lumahok sa kanyang pananaliksik at pagkatapos ng kanilang sesyon ay tinanong niya si Sabina tungkol sa kanyang mga saloobin kay Emma. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi ni Sabina na nag-aalala si Emma sa kanyang sanggol at natatakot na wala ng pagmamahal sa kanya ang kanyang asawa. Ngayon ay nagulat si Carl nang marinig ito mula sa kanya, at bukod doon ay napagpasyahan ni Sabina na si Emma ang kanyang asawa, ngunit sinubukan ni Carl na kumilos na parang siya ay mali. Sa susunod na eksena ay pinanganak ni Emma ang isang sanggol na babae at masaya si Carl na makita ito. Humingi naman ng tawad si Emma sa kanyang asawa dahil sa hindi niya pagbibigyan ng anak. Nang maglaon ay ipinagpatuloy nina Carl at Sabina ang kanilang sesyon at nalaman niya na kapag binubugbog siya ng kanyang ama noon ay nasasabik siya at kalaunan ay naging sadista. Pagkatapos ay nagsimula siyang maghanap ng anumang paraan para ipahiya ang sarili na magpapasaya sa kanya, kaya nang hampasin ni Carl ang kanyang Amerikana ng isang stick ay natuwa siya, napasigaw. Lumipat ang eksena sa pagkalipas ng dalawang taon nang dumating sina Carl at Emma upang makilala ang kilalang neurologist, si Sigmund Freud sa Vienna. Kinausap sila ni Carl tungkol sa kalagayan ni Sabina at sa mga natuklasan. Naabot niya gamit ang psychoanalytic theories ni Freud. Ipinaliwanag din niya na mahusay na ngayon si Sabina at naka-enroll pa nga siya sa isang medical na programa. Ipinaalam ni Carl kay Freud na ang kanyang malalim na mga trauma ay nagdudulot sa kanya ng mga pathological na sexual na tendensya na sinasabi ni Freud na madalas sa kanyang mga pasyente. Bumalik sa Switzerland, nakipagkita si Carl kay Sabina at ipinaalam sa kanya ang tungkol sa pakikipagpulong nila kay Freud. Inaangkin niya na mayroon silang iba't ibang mga pananaw sa kung paano tugunan ang bagong pagtuklas na ito at kung ito ay magiging kapaki-pakinabang. Ayon kay Carl, si Freud ay isang taong matigas ang ulo na naniniwala lamang sa kanyang sariling mga pananaw at tumangging kumbinsihin ng sinuman. Sa kabilang banda, naniniwala si Sabina na tama si Freud at pinatunayan ito ng kanyang kaso. Pagkatapos ay tinalakay nila si Sabina bilang pinakamahusay na estudyante sa medical school. Sinabi ni Sabina na gusto niyang maging isang mahusay na psychiatrist at tulungan ang iba na makamit ang kalayaan. Nang marinig ito, ipinangako sa kanya ni Carl na balang araw ay magiging psychiatrist siya, ngunit hindi naniniwala si Sabina sa kanyang sarili. Pagkalipas ng ilang araw, sumulat si Freud kay Carl at hiniling sa kanila na bantayan ang kanyang pasyente, si Otto Gross na isang napakatalino na doktor mismo. Sinabi rin niya kay Carl, hindi dapat palayain si Otto at dapat silang gumamit ng matinding pag-iingat dahil siya ay lubhang mapanganib. Pagkarating ni Otto, umupo si Carl kasama niya para sa isang session.
Kung saan tinatalakay nila ang kanyang kapakanan at ang kanyang mga pagdududa tungkol sa monogamous marriage. Sinabi ni Otto na malaya siyang nakikipagtalik sa kanyang mga pasyente dahil naniniwala siya na ang paggawa nito ay nagiging mas bukas sa kanila at nag-aalok sa kanila ng pakiramdam ng kalayaan. Sinusubukan din ni Otto na hikayatin si Carl na matulog kasama ang isa sa kanyang mga pasyente, ngunit tumanggi si Carl na sinasabing mali ito. Kinabukasan, nakipagkita si Carl kay Sabina na nagpahayag na nagsimula na siyang magkaroon ng damdamin para sa kanya at sinabing siya ay isang birhen. Naniniwala si Sabina na dahil sa mga gawa ng kanyang ama, ay naging hindi maiwasang nauugnay sa parusa para sa kanya. Gayunpaman, gusto niyang subukan ito kay Carl at pagkatapos ay bigla siyang hinalikan. Nakakagulat na isiniwalat din ni Carl na may pagmamahal siya sa kanya. Gayunpaman, hinihimok niya na manatili silang cool dahil kasal na siya at maaari ring mapahamak ang kanilang propesyonal na relasyon. Pagkatapos, tinalakay ni Carl ang mga aktibidad ni Sabina kay Otto na naghihikayat sa kanya na gumawa ng inisyatiba na matulog sa kanya. Iginiit naman ni Carl na mali ito at ayaw niyang samantalahin ang kanyang karupukan. Kinabukasan, naging matalik si Otto sa isa sa mga nurse mula sa pasilidad. Matapos magpakasawa sa kasiyahan, umakyat siya sa isang pader at tumakas sa institusyon. Maya-maya ay dumating si Carl sa kwarto ni Otto, ngunit nakitang walang laman ito na may naiwan na mensahe. Hiniling sa kanya ni Otto na ipaalam sa kanyang ama na siya ay namatay. Kahit na siya ay nabubuhay sa kanyang pinakamahusay na buhay. Pinasasalamatan din niya si Carl para sa lahat at hinihikayat siyang huwag pigilan ang kanyang mga paghihimok. Ngayon na impluwensyahan ng mga salita ni Otto, pumunta si Carl sa kwarto ni Sabina at naging intimate sila sa isa't isa. Sa susunod na eksena, dumating si Carl sa bahay kung saan sinabi ni Emma sa kanila na mayroon siyang sorpresa para sa kanya at ipinakita sa kanya ang isang yacht na nagpapainit sa kanyang puso. Sa puntong ito napagdesisyonan ni Carl na tapusin na ang relasyon nila ni Sabina dahil kasal na siya kay Emma, ngunit hindi pumayag si Sabina na huminto at patuloy na nanliligaw sa kanya. Si Carl ay sumuko rin sa isang sexual na pangangailangan at tinulungan pa siyang tuparin ang kanyang pantasya ng sexual na parusa sa pamamagitan ng pambubugbog sa kanya tulad ng dati ng kanyang ama. Pagkaraan ng mga araw, pagdating niya sa bahay ay natuklasan niyang sa wakas ay nanganak na si Emma ng isang lalaki. Kontento na ngayon si Emma dahil naniniwala siyang mahanap na ng kanyang asawa sa wakas ang makakasama niya, ngunit ipinagpatuloy ni Carl ang relasyon nila ni Sabina. Makalipas ang ilang buwan, muling nakipagkita si Carl kay Freud na umamin na ang pagpapadala kay Otto sa kanya ay isang pagkakamali. Sa kabilang banda, tiniyak ni Carl kay Freud na natutuwa siya dahil nakatulong ito sa kanya na maging sigurado sa kanyang desisyon. Nang gabing iyon ay nagtatalo ang dalawang psychiatrist sa isa't isa dahil naniniwala si Carl na dapat mayroong higit pa sa psychoanalysis kaysa sa sexual na aspeto.
Sinusubukan niyang hikayatin si Freud na walang bagay na nagkataon, ngunit tinututulan ni Freud na ang kanilang pananaliksik ay napakaselan na maaari lamang nilang siyasatin ang mga bagay ayon sa siyentipikong paraan. Makalipas ang ilang araw habang sakay sa bangka, sinabi ni Freud kay Carl na may chismis na natutulog siya kasama ng isa sa kanyang mga pasyente, ngunit natural na tinatanggihan ni Carl ang paggawa nito. Matapos ang pakikipag-ugnayang ito, napagtanto ni Carl na hindi niya maipagpatuloy ang pag-iibigan na ito, kaya't ipinaalam niya kay Sabina na hindi na sila maaaring magkaroon ng matalik na relasyon. Gusto niyang ipagpatuloy nila ang kanilang normal na pakikipag-ugnayan ng doktor at pasyente, ngunit galit na galit si Sabina dahil may nararamdaman ito para sa kanya. Pagbalik sa bahay, kinumpronta ni Emma si Carl tungkol sa kanyang pakikipagrelasyon, ngunit tinanggihan ni Carl ang akusasyon, ngunit sinabi pa rin ni Emma na hindi siya susuko ng walang laban. Makalipas ang ilang araw, dumating si Sabina sa opisina ni Carl at nakipagtalo sa kanya mula nang ihayag niya ang relasyon sa kanyang ina. Sinabi ni Carl na alam na ng kanyang ina ang nangyari dahil sa isang hindi kilalang sulat na natanggap niya. Ipinaalam din niya kay Sabina na mula ngayon siya na lang ang doktor niya at siya na ang pasyente niya, ngunit nang marinig ito ay nagalit si Sabina at tinaga ang mukha gamit ang kutsilyo at umalis. Sa sobrang galit ay sumulat si Sabina ng isang liham kay Freud na humihiling sa kanya na makipagkita sa kanya sa isang bagay na may malaking pag-aalala sa kanilang dalawa. Matapos basahin ang liham ay sumulat si Freud kay Carl na nagtatanong sa kanya kung may alam ba siya tungkol sa kanya. Bilang tugon, sinabi ni Carl na si Sabina ang kaso na nagdala sa kanila at nakiusap siya kay Freud na makialam upang maiwasan ang isang sakuna. Pagkatapos noon ay nagpadala si Freud ng liham kay Sabina kung saan ipinahayag niya ang kanyang paniniwala na sila ni Carl ay dating malapit ngunit hindi na magkasama. Sinabi niya kay Sabina na dapat nilang lutasin ang kanilang mga problema sa pagitan nila nang walang anumang tulong sa labas. Matapos basahin ang liham na ito, bumisita si Sabina sa opisina ni Carl at nalaman niyang aalis na siya sa ospital. Inakusahan niya siya ng pagkumbinsi kay Freud na nagsisinungaling siya tungkol sa kanilang pag-iibigan, kaya hinihiling niya na sumulat siya ng isang liham kay Freud kung saan dapat niyang sabihin ang buong katotohanan tungkol sa kanilang relasyon. Higit pa rito, binantaan ni Sabina si Carl na may kapangyarihan siyang sirain siya, ngunit nagpasya siyang huwag. Dahil wala nang ibang opsyon, sa huli ay sumulat si Carl kay Freud kung saan sinabi niyang totoo ang lahat ng sinabi ni Sabina. Pagkalipas ng mga araw nakita namin sina Carl at Freud na sumakay sa isang barko patungo sa Amerika. Sa gabi ay pinag-uusapan nila ang kakaibang panaginip ni Carl at ang kanilang mga individual na interpretasyon dito. Gayunpaman, nag-aatubili si Freud na ibunyag ang kanyang mga pangarap kay Carl dahil ayaw niyang malagay sa panganib ang kanyang otoridad. Lumipat ang eksena pagkaraan ng ilang taon nang bisitahin ni Sabina si Carl para magtrabaho sa kanyang disertasyon. Ipinaalam niya sa kanila na aalis siya sa Zurich upang lumipat sa Vienna pagkatapos matanggap ang kanyang degree. Humihikbi si Carl nang marinig niya ito at nagmamakaawa sa kanya na huwag pumunta, ngunit nakapagdesisyon na si Sabina.
Pagkalipas ng dalawang taon, nagtapos si Sabina bilang isang psychiatrist at nakilala niya si Freud sa Vienna. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa psychoanalysis at kahit na siya ay karaniwang sumasang-ayon sa kanya. Iniisip ni Sabina na dapat magkasundo sina Freud at Carl upang patuloy na umunlad ang psychoanalysis. Gayunpaman, hindi interesado si Freud na gumawa ng mga pagbabago. Iniiwasan niya ang paksa at tinanong kung available ba siya para alagaan ang kanyang mga pasyente na ikinagulat niya. Pagkatapos ay binisita ni Freud si Carl sa kanyang opisina upang baguhin ang kanilang relasyon, ngunit hindi matagumpay ang kanilang pagpupulong dahil sa pagkakasangkot ni Carl kay Sabina at sa kanyang immoral na pagkilos sa Switzerland. Napilitan si Freud na sirain ang kanilang pagkakaibigan. Sa mga sumunod na araw ay nagpalitan sila ng liham bilang magkaribal sa halip na ang kanyang mga kaibigan o katrabaho, at sa wakas ay naghiwalay sila ng landas sa pamamagitan ng pagputol ng isa't isa sa kanilang buhay, habang ang bawat isa sa kanila ay nagsisimulang magduda sa isa pang sinseridad. Pagkalipas ng ilang taon, si Sabina na ngayon ay may asawa at buntis, ay bumisita kina Carl at Emma sa kanilang tahanan. Sinabi sa kanya ni Emma na mula nang putulin ng kanyang asawa ang kanyang relasyon kay Freud ay dumaranas na siya ng sakit sa pag-iisip. Pagkatapos noon ay umupo si Sabina sa tabi ng ilog kasama si Carl at sinubukang mga tuwiran sa kanya. Inamin ni Carl na hindi siya makatulog dahil sa kanyang apocalyptic na panaginip tungkol sa pagiging inanod ng baha. Pagkatapos ay nagtanong siya tungkol sa kanyang bagong jowa kung saan sinagot ni Carl na katulad siya ni Sabina at ipinaalala sa kanya ang mga oras na magkasama sila. Higit pa rito, inamin niya kay Sabina na pinagsisisihan niya ang pakikipagparty sa kanya, ngunit wala na siyang magagawa sa puntong ito. Sa pagtatapos ng pelikula ay ipinahayag na si Freud ay namatay sa London noong isang libo siyam na daan at tatlumpu't siyam dahil sa cancer matapos na sapilitang palabasin ng Vienna ng mga Nazi. Sa kabilang banda, si Sabina ay nagturo ng maraming analyst sa Russia bago siya, ang kanyang dalawang anak na babae, ay pinatay ng mga Nazi noong isang libo siyam na daan at apatnapu't dalawa at sa isang mas magaan na tala ay nakabawi si Carl mula sa kanyang nervous breakdown at naging nangungunang psychologist sa mundo bago pumanaw noong isang libo siyam na daan at animnapu't isa.